Matapos nga po mga idol na maipanalo ng Milwaukee Bucks ang kanilang huling game kontra sa Cleveland Cavaliers, nagsalita na nga po si Giannis Antetokounmpo sa tinanggal nilang head coach. Yan naman ang ating unang storya na aalamin na susundan ko na rin ang balita ang pagkuha ng New York Knicks kay Kevin Quiambao at ang naibalitang bagong sentro na kukunin ng Los Angeles Lakers na gagamitin nilang pantapat kay Nikola Jokic. Kaya mga idol, tara! Matagumpay nga po mga idol na naipanalo ng Milwaukee Bucks ang kanilang game ngayong araw laban sa Cleveland Cavaliers one twenty-six to one sixteen sa pangunguna ni Giannis Antetokounmpo na nakapagtala ng thirty-five points, eighteen rebounds, ten assists. Damian Lillard na merong twenty-eight points at si Khris Middleton na nagtala ng twenty-four points. Kaya dahil nga sa kanilang pagkapanalo, meron na nga silang hawak na thirty-one wins at thirteen losses sa kanilang kasalukuyang record sa East. At ang maganda pa nga po dito, sila rin naman ang tumapos sa eight game win streak ng Cavaliers. Bukod nga po dyan, mas sumaya na rin naman nga po ang mood at syempre atmosphere sa kanilang kupunan matapos nilang tanggalin ang kanilang head coach na si Adrian Griffin. Pero ayon rin naman nga po sa naging pahayag ni Giannis Antetokounmpo sa interview, na dismaya rin naman nga po ito gayong parati na lamang nga pong nawawala sa kanilang team. Ngunit sadyang kailangan para naman nga po nilang mag-move forward sa nangyari. Malaki rin naman nga po ang kanyang tiwala sa naging desisyon ng kanilang front office. Parati para naman nga pong gumagawa ang Bucks ng magandang culture sa kanilang team kaya naniniwala siya na merong magandang plano ito ngayong season. Samantala, dito naman tayo pumunta sa ating pangalawang storya sa kumalat ngayong balitang pagkuha ng New York Knicks kay Kevin Quiambao. Base nga po mga idol sa inilabas na balita ni Snow Badua, binabalaka na nga po ng kupunan ng New York Knicks na kunin ng ating kababayan na si Kevin Quiambao para maging parte ng kanilang team na sasabak sa darating na N B A Summer League. Ayon nga po dito, hindi nga daw po nag-a-apply si Quiambao sa Knicks bagkus mismong team na ang nag-scout sa kanya sa ginaganap ngayong Dubai International Tournament. Bale, napakaganda rin naman nga po ng ipinapakita nitong performance sa Strong Group Philippines na siyang rason bakit may ilang mga bansa at koponan ang nagkaka-interes sa kanya. Pero paalala ko lamang mga idol, offer pa lang naman nga po ang ibinibigay ngayon ng Knicks kay Quiambao at siya pa rin naman ang magdidesisyon kung tatanggapin niya ito o hindi. Habang dito naman tayo dumiretso sa ating huling storya dito sa naibalitang bagong sentro na kukunin ng Los Angeles Lakers na gagamitin nilang pantapat kay Nikola Jokic. Ayon nga po mga idol sa kalalabas pa lang na balita ni Dave McMenamin ng E S P N, Plano nga po ng kanilang team ng Lakers na ibalik ang kanilang dating player katulad na lamang ni Dennis Schroeder ng Toronto Raptors at Andre Drummond ng Chicago Bulls. Pero sa kanilang dalawa, prioridad pa rin naman nga po ng Lakers na kunin ang big man na si Andre Drummond since gagamitin nga po nila ito upang ipangtapat kay Nikola Jokic. Yes mga idol, eto nga po ang naiisip nilang player na posibleng makapaghinto kay Nikola Jokic ng Denver Nuggets. Para nga po sa inyong kaalaman, nag-average nga po si Andre Drummond ngayong season ng seven point six points, eight point four rebounds sa game na mapapakinabangan at magagamit ng maayos ng Lakers para hindi na sila dominahin pa ni Nikola Jokic sa ilalim ng basket kapag nagkatapat silang muli ng Denver Nuggets. So yun lamang mga idol ang ating bagong video ngayon dito na ating pinag-usapan ngayon. Once again, this is your JHayzone T V. Huwag kalimutang mag-like at syempre mag-subscribe, pindutin ang notification bell sa akin channel para lagi kayo maging updated sa mga videos na pinapalabas ko. Isang malaking shoutout sa lahat ng Solid JHayzone T V dyan. Thanks for watching mga idol!